Hello guys, mag-day off na naman ang babae, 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 mag-day off na naman ang babae. Ha, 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 ha. Minsan, wala tayo sa ating katinuan. Pero, dumating din mga araw na feeling mo, mas maganda pala yung nag-iisip tayo ng positive, no? Kasi dumarating ang mga grasya. Ayan. Ganyan lang. Sarap na. Sarap ng amoy. Hello. It's so hot this day. But not too much. Papunta na po ako palabas na. Tapos may dala akong kanin kasi hindi ako nagkain doon. Magkakain lang ako sa ano, saan ako makaupo. Yan. Ay, walang sasakyan pala. Akala ko meron. Meron. Oh! Okay, meron pala sasakyan. Hello. Dito na naman ako, pabalik na naman ako ng day off. Magde-day off na naman.
Ay, kung bumabalik yung ano, yung napaka-init. Pero yung init galing sa sana, hindi yung galing sa ano, humid. So, dito lang muna.
Buhay ka ba? Buhay ka. Yan.
Ayan, umuwi na po tayo. Naa diay ko'y dalang ano, may dala akong mangga, may dala akong chocolate, may dala akong chips, may dala akong crunchy rice, ay rice crunchy. Og naa pod ko'y dalang what's that? Murag feta. Kanang crunchy crunchy gud. No, mao na akong mga dala-dala pag uli. Lami man jud nang makalaag-laag ta no nya makapalit-palit dayon tag atoang mas snack sa isa ka semana. Kay ang atong isa ka semana mura tag naa sa atoang lungga lang. Ana na siya, maningkamot tag palit-palit dinha sa downtown ug unsay atoang madala sa room. Now I am here in the room. I bring mango and I will eat mango. Very nice. Very tasty. Bye. Thank you for watching. <laughs>